Ang Department of Science and Technology nagsagawa ng exhibit sa kamera. Layon itong ibida sa mga mambabatas ang iba't ibang teknolohiya na gawa mismo sa Pilipinas na malaki ang may tutulong naman para maibsan ang epekto ng mga kalamidad. Si Rod Lagusad sa detalye, Rise and Shine Rod. Hinagupit ang Pilipinas ng mga iba't ibang kalamidad mula sa malalakas na mga bagyo, lindol, baha, pagguho ng lupa at iba pa. Kaya para mas maging handa ang lahat, inilapit pa ng Department of Science and Technology ang mga impormasyon at mga tugon na maaaring gawin sa mga mambabatas upang maibsan ang dalang epekto nito. Ayon kay DUST Secretary Renato Sildom Jr., 2022 pa nang ilunsad nila ang kampanyang Handa Pilipinas Exhibition kung saan tampok ang iba't ibang disaster response technologies yung exposure ng ating mga tinatawag nating committee members, committee chairperson or committee members sa iba't ibang committee sa ating legislative no uh, group ay napakahalaga. So kung na-expose sila sa mga ganitong science, technology, and innovation, mas mabibigyan nila ng angkop na uh, pagkakataon yung mga ahensya o technology developers na mag-comment sa appropriateness ng mga mga batas na pinapanukala. Para sa diwas mahalagang maipaalam ito sa mga mambabatas. It is crucial for us to have forums and exhibitions such as this one. The Handa Pilipinas Initiative of the DOST serves us both a call to action and a desired end stage acknowledging the need for proactive measures in a nation vulnerable to geological and hydrometeorological occurrences. Anya, dalawang magkasunod na taon ng kabilang ang Pilipinas sa World Risk Index para sa pinakamataas na overall disaster risk. Ayon sa mambabatas, ay na pong ng kalupaan ng bansa ay maituturing na hazard hotspot habang nasa 74% ng populasyon ang nakatera sa danger zone. Samantala pa ay paki Sekretary Solidum, magandang pagkakataon din ito upang maipakita mga disaster response technologies na sariling atin o gawa dito sa bansa. Kaya inilalapit ito sa iba't ibang komite sa mababang kapulungan na posibleng gumamit ng teknolohiyang ito. Paano masuportahan ang mga local government na uh, may pangangailangan uh, sa mga teknolohiyang kailangan-kailangan doon sa mga pangarib na pwedeng tumama. Overall ang gusto ko talaga ay maipakita sa ating mga mambabatas na kaya nating mga Pilipino na mag-develop ng mga teknolohiya upang hindi tayo maging biktima ng disaster. Dagdag pa ng kalihim kasama din dito na maaaring mabigyan ng pondo ang mga lokal na pamalaan na nangangailangan. Bahagi na exhibit ang pag-asa, FIBOX at Advanced Science and Technology Institute. Kasabay nito ang pagtalakay din sa tamang konteksto ng mga kalamidad at paglalatag ng angkop na solusyon sa bawat aspeto ng disaster management. Matapos ang kamera, target naman din itong dalhin sa Senado. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.